Tatlo na sila mga idol, kaya tayo. Huwag muna natin patayin. Ito, dahil natin. Para malaman talaga natin kung hawak talaga nila si Jack. May ahas na na. Tara, tara, tara. Ay, ano dito dyan?
Tara, doon tayo.
Tara tayo. Ingat lang dyan, baka may ahas dyan ah. Uy, tago, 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 tago. Ayop.
Diyan lang sila sa paligid, oh.
Tagulin kayo, tagulin tayo. Wala. Ayun sila mga idol.
Dito na lang gawin natin.
May malaking tao doon, no?
Huwag natin patayin.
Sundan natin. Sila mga idol, oh. Sino kaya malaking tao na yan, no?
Sino kaya yun? May malaki sa kanila.
Sundan natin. Tara, tara, tara.
Yan na. Yan na. Ano na natin sila. Ano? Relax lang.
Ayun mga idol. Susundan namin sila mga idol.
Tayo.
Nakapatungo sila sa kampo at malaman namin kung nakuha ba nila si Jack mga idol.
Tara, tara, tara.
Tara, tara, tara. Ito, mga idol. Tatlo na sila mga idol, kaya kaya to. Huwag muna natin patayin. Ito, Sundan natin.
Sundan na natin.
Para malaman talaga natin kung hawak ba talaga nila si Jack. Ano?
Baka tauhan yung Commander Islaw.
Siguro.
Huwag tayong kumpiyansa, baka mayroon kamamahulog sa ating tatlong to.
Ayaw tong cellphone ko. Namamatay yung video.
Tara, tara, tara.
Tara, tara.
Okay, kumpiyansa. Tatlo na sila. Baka nandyan ang
Baka sa paligid lang yung mga
Hindi na alam ba, baka marami sila rito.
Marami sila dito. Baka pain lang yan.
Pero huwag kayong matakot. May Panginoon tayo. Ginagabayan tayo lagi ng Panginoon. Tara. Tara. Tala nga, tala. Sila mga idol.
Pantayan. Pantado to. Pantayan.
Tuko, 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 tuko.
Kita tayo. Wala tayong baril.
Wala yung isa.
Tara. Doon tayo. Doon tayo.
Yan na. Yung
Ingat kayo. Ano? Saan ka, Berto? Oh, tara, tara, tara. Dito tayo.
Wala na siya. Wala.
Yan. Tatlo na sila mga idol, pero hindi namin alam, baka nandyan lang sa paligid yung iba. Ingat ka dyan ha, ingat ka dyan, Berto.
Tungo sa kampo. Kaya sinusundan namin sila.
Tara, tara. Dito tayo. Hindi lang muna kami papalag ngayon mga idol. Kailangan namin silang sundan.
Alam mo na papatayan. Sundan na natin yan.
Hindi naman tayo papalag ngayon. Kailangan natin sundan.
Sundan na natin ito yan.
Para makita natin kung
Baka mayroon pa kasama yan. Marami pa sila dito. Tayo tayo tatlo nito.
Patayin natin yan. Pag may makatakbo sa kanila, maaalarma sila. Patay tayo dito. Kaya sundan lang muna natin. Huwag muna tayo padalos-dalos.
Tara, tara, tara.
Tara, tara. Pa. Tumambay siya doon, no? Hindi na tumambay. Hindi lang mga idol. Tumambay lang mga idol. Hindi lang mga idol.
Mga baril.
Parang may bago to ba?
Umalis na sila.
Huwag tayong pagkumpiyansa. Kailangan maging alerto tayo dito. Hindi natin alam, baka nakamasid rin sila sa atin ba. Kaya huwag muna natin masyadong lapitan.
Sundan na natin yun.
Hayaan muna natin. Importante dyan. Nakita natin sila. Natin muna tayo. Sila ito.
Dala-dala nila baril ko.
Ha?
Dala-dala nila baril ko.
Meron? Ano ba rin?
Ito, dala nila oh.
Ay. Kailangan talaga makuha yan.
Dapat makuha natin yan.
Ano?
Dapat talaga yun.
Palag ba tayo?
Huwag na, huwag na. Wala tayong armas.
Gamitin niyo oras niyo. May armas ako dito.
Sundan na natin eh.
Sundan lang natin yan.
Sige, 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 sige.
Kung masyado kang ahat pa.
Gusto ko nang gumanti sa kanila ba.
Darating din naman tayo dyan. Pero ngayon, huwag mo na, sundan muna natin sila.
Gigil na gigil ako sa mga lamok dito. Pero dami.
Tara, tara, tara.
Isin yan.
Hey. Tara, tara.
Oh. Lindo, ito, lindo.
Hindi tayo mapapansin yan dahil nakatagulilong tayo. Tante yan, ayun o.
Kumukumpiyansa yung tagulilong natin na. Baka mayroon silang panglaban sa tagulilong ba? Makita tayo. Sobrang init na.
Tayo baka pante ha.
Diyan na kayo. Ito ako.
Lipat kayo dyan. Ito tayo sa... Hindi tayo makita. Upo muna kayo, upo muna kayo. Yun mga idol. Doon sila sa unahan mga idol. Dito lang muna kami mga idol. Abangan muna namin sila mga idol. Baka pag masyado kami lumapit mga idol, baka mapansin kami.
Kaya, alerto lang tayo. Hindi tayo magkumpiyansa.
Ando.
Alam natin bawat kilos ng mga bandido.
Dito ka. Huwag mong pansin dyan. Baka masilip ka dyan.
Ipot.
Ah.
Alam natin bawat kilos ng bandido. Kaya dati tayong bandido.
Alam natin yan.
Alam mo naman yan, Jepot. Dati tayong bandido.
Nakapagod din.
Iba yan noon dahil kapag meron silang parang napansin, para tayong pinapasunod, pinapasunod. Yun yung mga kanyan.
Kaya nga, sundan natin yan. Palagi tayong makasunod dyan. Baka maabangan tayo dyan. Mahuli tayo.
Kailangan, hayaan mo natin sila. At least, nakita natin yung daan.
Dapat nakuha ko ng baril ko, ba, Jepot. Dapat nakuha kong baril ko.
Kailangan mo kumuha yung baril mo.
Para may baril na ko ba? Miss ko ng baril ko eh.
Ando.
Ay, dito tayo dugay no?
Tara. Ikutan natin sila. Ikutan sila. Para pag sa maabang tayo dyan, baka mapansin tayo. Wala sila. Wala sila, no?
Ano tayo? Pahinga muna tayo.
Siguro tayo, pahinga muna tayo dito.
Tapos
Hanap tayo ngayon ng magandang pisto para makapagluto tayo.
gutom muna tayo ngayon. Masyado nang gutom.
Parang nawala sila. Pwede na tayo dito. Nalapag na ako ng duyan.
Wag muna tayo dito. Hanap tayo ng maganda.
Umalis sila. Ayun, umalis sila. Ayun, umalis sila. Ayun, umalis sila. Huwag masyadong magalaw ah. Baka makakapansin sila ba?
Hanap na yun, sir.
Ano? Ayun sila mga idol.
Jipot, tara, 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 Jipot.
Tara, tara.
Tara, tara.
Tara, tara, tara.
Huwag kayong pakapante ha. Huwag na kayong pakapante. Mga idol. Hanap na kami ng pwesto mga idol para makapagtanghalian kami. Pero hanap kami ng medyo safety na mga lugar mga idol. Dahil nalaman na namin kung saan. Kaya ngayon, huwag muna kami, hindi muna kami masyadong dumikit sa kanila, baka mapansin kami mga idol. At mapansin kami nila. Lagi namin silang sinusundan. Patungo pala dun sa isang patibong. Yun yung iniisip namin mga idol. Kaya tinigilan muna namin sa kasusunod mga idol. Baka mapansin kami. Andun sila Berta mga idol. Sila andun, andun. Kaya yan mga idol. Ay. Dito lang muna kami. Para hindi nila kami mapansin. Pahinga lang muna kami mga idol. Kaya, lipat muna ako dito. Tara.